Gobyernong tapat sa serbisyo, makadiyos, makatao, nag-aalaga sa bawat pamilyang Bukawenyo. Ang ating tagline na Rivertown Wonders ay nagsasaad kung ano at sino ang Bayang Bocaue, isang bayan na binubuhay ng kanyang ilog, isang makasaysayang lugar na nais maging makabago, progresibo, mapaglikha at may kakayanan.
First ever SONA! Napaka-makasaysayan po ng araw na ito, kagaya ng binanggit ng ating mga ah, host dito, ay ito po ang kauna-unahang State of the Municipality Address.
Unang sagwan, isang patutunguhan, isang bangka sa bayang pagsagwan.
Nung unang panahon, ang langit at lupa'y mag
Ang bayan ng Bocaue ay binubuo ng labing siyam na nayon. Barangay ang tawag natin sa kanila. Ang barangay ay ang pundasyon ng pamahalaang bayan. Ang barangay ang nagsasakatuparan ng mga proyektong tumutuon sa mga pangangailangan ng taong bayan.
Inyong lingkod po ay itinalaga ninyo at ng Panginoong Diyos para sa buong pusong tanggapin ang lahat ng ito. Ngunit ang tanging hiling ko po ay samahan niyo po ako, titindig po ako bilang ina ng Bayang Bocaue, babaeng hindi titingin sa antas o kasarian, pantay at kasudlong ng aking kapangyarihan at lakas, iniaalay ko po ang aking oras, ang aking talino at kakayanan. Maaari ko na rin pong sabihin na kayo na po ang buhay ko. Kayo na rin po ang pamilya ko. Tayo ay magkakadugo, iisang bayan, iisang pamilya, iisang Bukawenyong nagkakaisa.